Di, sa side video. Sa side video siya ginagawa.
Hello guys, sinong marunong mag-sign language sa inyo? Na-curious kasi ako dito sa video na to. And sabi sa video, bigla na lang daw naging ganito yung lola sa video pagsakay niya sa jeep. And hindi niya alam kung ano yung sinasabi ng lola. At tingin daw niya ay dahil ito sa mga hikaw niya sa muka, kaya nagkaganon si lola. Pero natakot siya nung parang nag-sign yung lola na parang malademonyo. So natakot siya at hindi daw siya komportable sa ginagawa nung lola habang siya ay nakasakay sa jeep. And ito naman ang ilan sa mga comments ng mga netizens nakakaintindi daw ng sign language. Medyo creepy yung mga sinasabi nila dito sa video na to. So sabi, "I know some sign language and I describe what Lola wants to say. Mula kanina habang naglalakad ka, nakita kitang may sumusunod sa'yo. Hindi sila tao. Yun lang po nakayanan ko." And meron pa, sabi, "Mag-ingat ka, may sumusunod sa'yo na mukhang di mo nakikita. Nakapikit ako ngayon dahil nakatingin siya sa akin. Magdasal ka at mag-ingat." Ayun, medyo same yung pagkakatranslate nitong dalawang comments, pero ito yung most liked comment dito sa video na to. Sabi ni Pochi, "Mag-ingat ka, may sumusunod sa'yo. Hindi mo siya nakikita, pero ako nakikita ko siya." Then, dinescribe niya yung face na parang mala-devil daw or mala-demonyo. And yun nga yung devilish sign daw na naintindihan nitong content creator na to. And then, sabi at the end, sabi niya magdasal ka daw palagi at mag-ingat.
Ayun no, medyo similar yung thoughts nung mga comments ng mga nakakaintindi daw nung sinabi ng sign language ni Lola sa video. Pero hindi pa rin ako convinced dahil alam nyo naman na dito sa internet na maraming lahat na lang ginagawang joke. So hindi pa rin ako sure kung tama ba yung translation nila. Pero kayo ba, kung nakakaintindi kayo ng sign language, ano sa tingin nyo yung gustong sabihin ni Lola sa video na to? Comment down below. At kung nagustuhan itong ganitong vlog, make sure na naka-follow na kayo sa page ko para lagi kayong updated sa mga latest ganap online. Thank you so much for watching and stay safe.